Inatay sila, inubos ang buhaya.
Kinain?
O, kinain sila. Ang isa naman para maligtas, tinulak yung isa, yung tinulak niya kinain ng buhaya, siya tumakbo.
Tawa, wa. <laughs> Utak ah.
Ka...
Uy. Hey guys, magluluto pala tayo ng dilis ngayon. Ayan o. Piprito muna tayo. Ayan. Ayan. Taas ang talsik niya, kaya delikado. Ayan tayo kabilaan. Ayan o. Dilis na pala. Ayan. Magluluto ako. Ito pala yung bawang natin. Nandiyan pala, no? Okay. Mainit-init na yan. Taas muna natin yung timer. Pang number three lang, pwede na yan. Yay! Aray, talsik man.
<laughs>
Yawa. Ah!
O, pwede natin umpisahan eh.
Ah!
Pwede natin umpisahan.
Ay, pwede na umpisan. Kunin mo yung pang-umpisa natin. Doon. Labasan.
Saan ang mga baso natin?
Ay, aywan ko. Nga pala. Tingnan mo nga kung may mga rumedyo pero na baso. Malikot ang kamera kay natalsikan. Okay. Ayan o. Pagkadayo ka, kailangan may lutuan ka. Ayan. Yan, panalo namin sa raffle yan noong December. Ito naman galing kay mama o lutuan. Ang dami kaming ulam. May may ulam dito.
May pork chop, menudo, may uh, apritada, may bola-bola.
Ito, ayan o. May ulam.
<laughs> Hindi kita kalang.
Dito may ulam din. Tapos mayroon pang ito pa, may pork chop na binili kanina, natira din.
Kalang, kalang, kalang mo tunay, no? <laughs>
Oo. Eh, siyempre, dahil ka na nga lang, pagutom ka pa, bigat pa ng trabaho mo, kailangan talaga karga ng katawan. Sabi nga, payat man, pero buhay. Lagay na natin kamatis na ginayat-gayat ko. Ayan na. Ay, ayan na gid. Hmm. Parang hindi umandar yung ano ko ah. Ipihit na natin. Ayan, sa five. Para malakas. Ayan. Kinakamay ko lang kayo. Kamay ko, isa sa camera, isa paluto. To the effort kasi pre, alam mo na, para sa pamilya ba. Kung hindi ka magsikap, nga nga, kailangan talaga pamilyado ka, sikap lang. Ito yung ulam namin ngayong gabihan. Kasi, kaya itong mga baboy na yan, putok-batok man yan, paano ba pagkakain namin yan? Kami nung mayaw, delikado na kasi.
Hmm. Yo. Ay guys, grabe ang apoy ng double burner. Ah, double burner, pasensya na. Ano pala yan? Katol pala. Di kuryente. Ayan, ayan. Buang. Double quality yung mga kalokohan talaga. So, yan sa Manila, punong-punong gyapon. <laughs> Ganon talaga. Gatawag si Missus Mamaya na, ay galuto ako. Ayan, lagyan na natin yung bila. Eh, ito na guys. So, ayan. Yung peraso lang kay pang-ulam lang namin ngayon. Siyempre, no? Hmm. Pero yung galing na yan, galing niya sa ano namin, sa amo. Siyempre, mabait yung amo namin, eh. Ayan. Dagdagan ko pa, para sigurado. The best. Ayan. Pag natuyot na yan, sarap na yan. Ayan. Pre, pasuyo nga ako pre ng ano, kahit konting tubig pre. Kay di kaya mag ano. Kahit kalating baso lang, tutuyot to eh. Yan.
Hatiin ko to. Ba, ba, baso.
Oo, kalati mo lang yan. Oo. Hindi, tubig. Ay, oo. Kalating tubig. Akala ko kalati mo yung baso. <laughs> Seryoso.
Ayo.
Seryoso ba ganyan sabi niya man? Yan. Eh, buso pre. Oops. Yan, para may sabaw-sabaw. Ay, kaya natin mamaya. Ayan, sarap yan. Titimpla na natin. Pakuluin naman natin.
Pag wala ba tapos pag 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 mo yung taba ko.
Yay! Pulutanin mo na yan. Kay, ada nahilo na ako kanina yan.
Uy! Natapon na suka.
Natapon? Sayang. Kunin mo. Paano yung pangalmusal natin bukas? Pero may tira.
Meron.
Puta saan natapon. Sandal ko yan doon sa ano kanina. Pasuyo ako pre, ng takip dyan pre. Oh, andito pala.
Ah?
Wala, wala, andito. Ayan, takpan muna natin. After mga ah, mga idol, ayun oh.
Mga idol.
Ayan. Ayan mo na yung mga idol.
Ito idol.
Oh, ayan.
Ito idol. Yan yung.
Titirahin na namin yung kinilaw namin mga idol.
Ito yun. Ito yun.
Ay, ay. Eh, gawa natin yan dito sa ano, gilid. Eh, dito lagayan natin ng mga mga binili natin. Eh, stock mo to. Pulutan na lang namin daw. Kasi partner sa gin yan. Saktong-sakto sa gin. Ayan, yan, yan, yan. Makatawag si Missus ha? Wait lang, patayin ko muna. Titimplahan ko lang yan mamaya. Oh, sige muna guys. Kasi tawag na si Missus